Ang daming kuko mo.
Parang pinasok ng ano, ng walang linis-linis eh, tagal. Ha? Oo, kasi ano to eh, bago ko bilhin tong cellphone eh. Nung binili to eh, namatay na. Ah, nakuha na? Ilan ba naman sa akin?
Wala.
Ha?
Ilan 26?
Hindi si ano, Akiel.
Okay.
Hindi, ilang taon na ngayon, magkapatid kayo?
Ah,
Ilang buwan?
wala anim. Ay, anim na.
Ha? Eh, nung kinuha mo ba yun?
Ha?
Nung kinuha mo si Sky? Wala, hindi.
Ah, magti 3 months.
Wala, hindi. Ano maliit na kuko dyan, parang pating na yung kabila eh. Ay, maliit na kuko. Sa dulo, may kabilang dulo. Sa dalawa ba ang isla, Jay? Sino magbabantay mo na mama mo?
Ano ba ito? Sama si mama.
Sino magbabantay sa mga bata? Ha? Ano?
Sama sa Pilis.
OA mo?
Ano ang sige. Ano sa
Eh si Grace may pasok, di ba? Sino kay Grace pabantayan? Dalawa si Pogi, silang dalawa. Ah, kay Pogi pabantayan.
Sama si TJ.
Ha?
Sama si TJ.
Eh di ano, paano lang? Lagay nandito kaya lang, wala, hindi na babantay ni ano yun? Hindi bantayan ni ano yun, PJ. Yung baba. Ha?
Parang mas nakatamad tuloy ngayong ano, ano, pumasok. Parang gusto ko Monday na pumasok. Pangatlong araw na ngayon.
Traffic yun bukas.
Oo, mga nag-uwian na yan. Agahan ko na lang. Ano sabi mo, ipapa-TF ka lang din?
Kaya,
Ha? Ang gusto, 3 at 4?
hindi, sabi ko kasi 3 na lang. 3 and 4. Hindi na
Ano na ha?
Ito ani. Dalawa.
Oo.
Ano nakita mo? Ano siguro.
Wala lang mga pang-anim, hindi mo na pang-apat.
Ano bibili?
Pag-isipan mo na ngayon. Bili mo sa bike.
Gusto ko.
Ha?
Mas gusto ko na ano.
Bilhin mo sa bike, kaya kaya mo naman eh.
Gusto ko na yung paint.
Wala mong alam. Paparepaint daw po bakit
Iba rin. Iba rin. Yung paint nga, iba rin.
Ah, tanggalin mo na yung ano, sticker.
Ano rin.
Wala paparepaint.
Wala kasi ng masking eh. Ano, pa. Sa ano, kumain. Tapos one day ano lang.
Bubuhatin, ano yun?
Kakalasin mo.
Kakalasin.
Papakita mo.
Ganon.
Bukasan itatapos. Isang araw lang naman yun, patutuyuin lang yun. Kasi lang yung pagkakabit.
Ang mahal eh, paano di matibay yung pintura?
Hindi ba?
Maayos pa naman yung kulay ng ano mo.
Ano po ang maayos ko dyan?
Yung mga gasgas. Ano pala, mamasahe na lang sila kung nag-tricycle niyo.
Okay.
Tagal tayong pumasok sa mga ano ng bahala ng kuko ah. Ha? Ano sabi?
Ayan, sabi niya nasa 3K yan lahat. Kaya lang, 3K yan mga tao. Kaya, 2.5 na lang. Last month ko na ayos na.
Sino ba yung taga Ilocos?
Sa Daang Hari. Cashier.
Bakla.
Grabe.
May asawa na.
Girlfriend. Ano nakalagay yung ano sa Daang Hari.
Hindi pa nakakalipat.
Ewan ko lang kung ano mabilis ng trabaho eh. Sila baba, hindi ko alam.
Tae.
Ha?
Parang tae na sa ano. Oo. Dahil mong gusto sa buhay. Hindi na gastos wala kang pera. Hindi kasi nang bili ng ano, damit mo, napakadami mo ng damit. Ay, yung ano, underwear kaya di pa bili. Nanghinayang ako. Ito na lang yung labahan mo ba?
Wala.
Underwear mo yung labahan mo.
Trabaho pa.
Hindi ko na ito labahan mo lang dito.
Hindi,
Mamaya ampon na diyan.
Kano sa araw niyo dito, te?
Ha?
Kano sa araw?
Kano isang araw namin? Buwanan kami.
Wow.
Kaya wala kami gawa eh. Kung arawan kami, di hindi kami papasok ngayon, di ba? Wala kami magawa. Kasi pag arawan ka, ganitong holiday, mahirap ka namang hindi pumasok. Ang daming gagawin kaya sa bahay. Binaha pa kami. Di ba?
Saan ba kayo?
Maragondon ako eh.
Ah, may mga Maragondon pala kayo. Kami nga ako lagpas ng Maynila eh.
Binaha yung ano, kasi malapit kami sa tubigan, nakatira, malapit. Dati kasi yung dating nabili namin lupa na yun. Ano dati yun eh, tubigan, yung pilapil. Eh, pinagawa na ng pinagawa ng bahay. So, siyempre, marami ng bahay, kaya marami ng basura. Yun. Pero hindi masyadong baha, hindi katulad ng kasi Maragondon, pag lumubog na yan, lubog na talaga eh, no?
Ah, isang araw ba Maragondon?
Hindi pa masyado. Hindi katulad ng Noveleta.
Ang kakaitim ng tempo.
Pag ang Tagaytay, lubog na yung baha.
Hmm.
Lubog ng Maynila.
Mahal yun. Mahal din yun, di ba? Ayusin mo kasi yung tubig. Tagal pa ata iyan eh.
Tagal pa.
Kaya yun mo na gagamitin ko pag nabasag na, ulitin mo na.
Hmm. Wala na. Pang ano lang naman
May
Lalim. Wala pa yung dati nagtatrabaho ni ano?
Iba
Ah, trabaho na dito.
Iba yun, ibang salon yun.
Ay, iba na may-ari nito.
Salon yun.
Ah, hindi dito.
Hindi. Bago to eh.
Hmm. Kaya dito din yung pwesto ng dati.
Ito yung pwesto pero hindi na pag
Hmm.
Sanay siguro to na nilalaliman, ano.
Pa?
No, sanay na nilalaliman. Ang lalalim oh.
Oo. Kahit na yung una nga ako nila.
Dati siguro no, palinis ka ng palinis kaya ano,
Ah, hindi. Minsan nga lang ako nagpalinis eh.
lalim niya.
Sabi nga sa akin ng huling
Malalim siya pero mababa, parang madali siyang ano, madali siyang matanggal, hindi katulad ng ito.
Umubo.
Na malalim na nga, pasaway pa sa tanggalan, no? Kaya ang tendency nagdudugo.
Hmm.
Ito eh,
Nung una ho, yung, di ba, natagalan po ako hindi nagpapalinis. Nasanay akong ano lang, ninilkatailan ko lang.
sa'yo,
Nung pinakauna kong nagpalinis na ano doon, malalim nga doon.
ang gandang kuhanan kasi sunod-sunod naman. Pero parang sanay siya sa ano. Sanay siya sa laliman.
Sanay sa lalim.
<laughs>
<chuckles>
Sanay siya nauhukay, ibig sabihin.
Ah.
Kasi lalalim na mo. Parang ng girl. Kuko parang ng girl. Pero matibay yung kuko mo ah.
Hmm.
Mayaman ka sa calcium.
Ah, ganun po. Kung ano naman lang yung pag matibay.
Nakakainom yan ng beer brand eh.
Ha? <laughs>
<laughs> Nakakainom ng beer brand. <laughs> Diba? Ano, may colorless? Lalagyan din natin ng ano?
Sige po.
Colorless?
Ah, kaya pa mapapangit ulit ito maganda eh. Kaya sige, maganda may color lang.
Tapos eto dapat na rin to. Pwede ba?
Yung?
Nakakapunta.
Nakakauto.
Dapat nga pinawawax mo yan eh.
Ah? Masakit.
Kapal.
<laughs> Ah. Ano yung mga balahibo? Kaya ako nag-ano.
Wala lang, nagulitan lang din. Paano yan? Aalis na kayo, di ba patay na namin aircon namin?
Ah. Ano ba?
Natawa siya bigla. <laughs> Sabi niya kasi wala raw aircon. Ito pala.
Ah.
Yung mga... Lagyan ko ba ng clear?
Sige po.
Ha?
Sayang naman. <laughs>
Wala yung sira. Kanina sira. Sa ano yun eh, sa tagal nung colorless na naka-stock sa...
Mm.
Para hindi na masira.
Ayun na. Ayos.